Iiwanan. Ayan, praise the Lord. Salamat po. Sabi dito sa ating binasa, napakaliwanag na hindi ko kayo iiwanang mga ulila. So, sa ating mga buhay, sa panahon natin ngayon, maraming mga lumaki sa orphanage, di po ba? Mga batang ipinaampon, mga walang magulang, itinapon, at sila ay lumaki sa orphanage. So, sa ating mga buhay, mananampalataya, malinaw ang salita ng Diyos na nangako ang Panginoon, lalo't higit nangako ang Panginoong Jesus sa mga mananampalataya na hindi niya tayo iiwanang ulila. Bakit po? Sinabi ng Panginoong Jesus na hindi niya tayo iiwanang ulila. Dito po sa ating babasahin, kung pupunta po tayo doon sa verse 15, sabi po dito, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama upang kayo bigyan niya ng isang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Siya ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya ay nasa inyo at siya ay mananatili sa inyo. Amen. Purihin ang Panginoon. Kaya po, yung ating pinaka-topic ay hindi ko kayo iiwanang mga ulila. Amen. At buhat nang tayo po ay tumanggap sa Panginoong Kristo, nanalig tayo, kinilala natin siya bilang Diyos tagapagligtas. Tayo po ay nakatanggap at ang ating tinanggap ay yung pangako na ipapadala sa atin ang banal na Espiritu. At yung banal na Espiritu na yon, yun yung patuloy na sabi dito na gagabay sa atin. Amen. Purihin ang Panginoon. Siya yung gabay na ibinigay sa atin dahil ang Panginoong Kristo, umakyat siya sa langit. So, kaya po siya ay nagsugo ng banal na Espiritu na ating makakasama. At ang sabi nga po dito, ang banal na Espiritu ang ating patnubay. Amen. Purihin ang Panginoon. So, Praise the Lord! Dahil hindi tayo iniwanang ulila ng ating Panginoon Kristo. Sa kabila po na nagampanan po niya lahat ang kanyang tungkulin, na siya ay bumaba sa lupa, nagkatawang tao, ipinanganak ni Mariang Birhen, at na nagpakasakit alang-alang sa iyo at sa akin, inoffer niya yung kanyang buhay. Kaya naman po tayo ay nakatanggap noon. Na ngayon na tayo na nakatanggap noon, patuloy niyang ipinaparating sa atin na hindi tayo dapat malungkot o kung minsan kasi po tayo ay nakakaramdam din ng parang tayo ay nalulungkot, nakakaranas sa mga tao, lalo ngayon sa panahon natin ngayon, ano? Paiba-iba na yung panahon, paiba-iba na yung nasa mundo natin, hindi natin alam na ang mundong ito ay pasama ng pasama, at sabi nga na palapit ng palapit ng palapit ang pagbabalik ng Panginoon. Kaya maging masaya tayo, ano? Sa tagal na ng panahon ng mundo, na tayo ay nandito na sa huling panahon. Nakaka-excited din po mga kapatid. Nakaka-excited na babalik ang Panginoon. At sa pagbabalik niya, siyempre, babalikan niya yung mga may tatak at may tanda ng Banal na Espiritu, yung may Holy Spirit. Kaya po, huwag tayong malungkot. Marami man tayong nakikita ngayon sa paligid natin, maraming nanlalamig, maraming natatakot. Pero huwag po tayong matakot. Panghawakan po natin yung pangako ng Diyos na hindi ko kayo iiwanang ulila, na andito pa ang Banal na Espiritu para tayo i-comfort, palakasin, patatagin, turuan, igabayan sa mga dapat nating gawin habang naghahantay tayo sa pagbabalik ng Panginoon. So, ano man po yung mga dinadaanan natin sa panahong ito, may kanya-kanya tayong pasang krus. Pero patuloy na pinapaalala po sa atin ng Panginoon, hindi kayo ulila. Nandiyan ang Banal na Espiritu na patuloy na sasamahan tayo. Kagaya nung pangako niya, di ba, doon sa Mateo 28:19 to 20, "I will be with you till end of time." Kaya po, merong kasiguraduhan yung pangako ng Diyos para sa mga tunay na mananampalataya, mga kapatid. Kaya po, magtiis lamang po tayo. Magtiis po tayo dahil ang Panginoong Kristo ay nagtiis ng lahat ng hirap para sa iyo at sa akin. Kaya itong mga dinadaanan natin na pagtitiis, mga nakikita natin na kawalan, yung mga nasa paligid natin, kailangan natin magtiis dahil ang Panginoong Hesus ay nagtiis sa atin at hindi tayo mga ulila. Kaya po sabi dito, oh, ang ating patnubay ay kasama natin magpakailanman. Kaya salamat sa Banal na Espiritu na nagdudwell sa ating mga puso. Ano? Kapag sinabing nagdudwell, nandito yun sa ating puso. Hindi tayo iiwanan. Bagamat may time na nakakaramdam tayo na parang wala siya, pero naandan siya. At tandaan lang po natin, mga kapatid, na we need to walk by faith, not by sight. Hallelujah! Kaya po sa umagang ito, mga kapatid kay Kristo, iba-iba man po ang ating mga pasang krus na dinadaanan sa pamilya mo, sa paligid natin, sa mga nakikita natin, pero parati natin pong ilagay sa ating puso at isip yung pangako ng Diyos na yung Banal na Espiritu ay kasama natin at hindi hindi tayo iiwanan. Sasamahan tayo ng Banal na Espiritu na siyang seal natin hanggang sa pagbabalik niya. Amen? Kaya po, magpakatibay po tayo, magpakatatag, at wag po tayong mababalisa o matatakot bagkus magpakalalim tayo sa salita ng Diyos at panghawakan natin yung mga pangako ng Diyos na iniwanan sa atin. Ano po, na nababasa natin sa salita ng Diyos. Amen. Amen. Kaya purihin ang Panginoon, pasalamatan natin ang kabutihan ng Diyos Ama sa atin at isinugo niya ang kanyang anak na si Jesucristo upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At itong si Jesucristo ay isinugo ang kanyang espiritu na magiging kasama natin dito sa lupa habang inaantay natin ang kanyang pagbabalik. At alam naman po natin kung babasahin natin yung John 14, doon sa unahan, napakaganda po. Ano kaya po kinailangan bumalik ng Panginoon sa langit? Kasi nga po para ipaghanda ng mga matitirhan ang mga mananampalataya. At kapag po nakapaghanda na siya doon ng matitirhan, siya po ay babalik, sabi dito sa John 14:2. Ano po, sa bahay ng aking ama ay napakadaming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyo pupunta ako ron upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan? At kapag naipaghanda na ng matitirhan, babalik siya. Kaya po, salamat na habang ipinaghahanda tayo ng matitira ng Panginoon Jesucristo doon, na dito naman ang kanyang banal na espiritu na at tayo tinuturuan, ginagabayan para makapamuhay ng matuwid, banal sa kanyang harapan. Kasi alam naman po natin na ang Diyos natin ay banal, kaya tayo ay mahalaga na makapamuhay ng banal sa kanyang harapan. Amen? Kaya po sa umagang to, ang ating word of encouragement na pinaparating ng Panginoon, ano man ang dinadaanan natin mga kapatid sa pananampalataya, wala tayong mga bagay na mayroon dito sa mundo, pero mayroon ka naman, mayroon ako na banal na espiritu na nasa iyo, nasa akin, at yung kanyang mga salita, yung mga pangako ng Diyos ay patuloy natin panghawakan para yun ang magbigay sa atin patuloy ng pag-asa na we are looking forward na babalik ang Panginoon at isasama yung kanyang mga anak na nagtiis at naghintay sa kanyang pagbabalik. Kaya po, habang hinihintay natin siya, tayo po ay magpatuloy lamang gawin natin yung pinapagawa ng Panginoon, na makapag-akay pa tayo ng kaluluwa kasi walang nakakaalam, anytime pwedeng bumalik ang Panginoon. Hallelujah. Pwedeng maganap yung pagdagit. Hallelujah. Kaya po, salamat sa Diyos natin na to na patuloy na inapaalalahanan tayo na maghanda tayo, maghanda tayo. At salamat na ang Banal na Espiritu ang parati nating kasama. At salamat sa pinangako ng Panginoon si Kristo na hindi niya tayo iiwanang mga ulila. Kaya